Ang tataba ng mga damo dito. Ayan kung makikita nyo. At dito ako kukuha ng pagkain ng mga kambing. Kung napanood nyo yung mga past video ko about sa pag-aalaga ko ng kambing, talagang challenge yung kinukunan ko ng mga pagkain nun. Talagang tuyo. Halos tuyo to, makikita nyo naman yun. Ngayon, dumating na yung panahon na tag-ulan at yun, tumubo na yung mga damo, marami na mapagkukunan ng mga source ng pagkain ng kambing. Lalo na ito, isa sa paborito to ng mga kambing yung ganitong klaseng damo. Pati yung mga napier grass or yung mga tubo-tubo na yan, gustong-gusto nila yan. At ayun, ang dami dito. Kukuha muna ako ngayon at ipapakain ko sa kanila. At ayun, sabi ko nga na marami naman tayong adjustment. Siyempre sa panahon na tag-ulan, ibang adjustment na naman yan compare sa dating pag-aalaga ko ng kambing yung tag-init. At ayun, nakakatuwa lang kasi nga yun, marami nang mga papagkukunan ng pagkain nila. At hindi na challenge kumuha kung saan-saan. Dati umabot pa kami dun sa dam para kumuha ng pagkain nila. Kasi halos tuyo talaga, mga bunga ng people tree, dahon ng saging, ano man. At least nakasurvive sila nun. At marami naman ako natutunan sa mga time na yun, na yun nga, at natuto ako at nalaman ko kung ano mga strategy na dapat natin gawin para makasurvive yung kambing. At yun, all goods pa din naman. Hanggang ngayon, nakakatuwa lang kasi marami nang mapagkukunan ng pagkain nila. At yun nga, yung isa rin sa tip na ituturo ko sa inyo, na kapag nagpakain tayo ng ganitong klaseng damo, dapat tuyo na or wala na siyang hamog. Kung binibitaw natin yung mga kambing natin sa umaga, dapat wala nang hamog, mga alas 9, alas 10, pwede na natin isuga sila, ibitaw sila kung may area tayo. Tapos bago natin sila bitawan, dapat ano na, wala na mga hamog. Para ang tendency kasi nun, ang tae nila hindi siya basa. Kasi pagka yung nakakain na basa, maaaring magkaroon sila ng bulati, basa yung kanilang tae. Kaya pag tuyo na, ay safe sila. Yung iba nga to, harvestin muna nila ito tapos i-imbak muna nila para pang-prepare kung umulan man, may mapagkukunan sila ng pagkain na tuyo na damo. Pero dito naman marami namang source, kaya yun, marami. Ito yung kukunin ko ngayon. At yun yung tip na ituturo ko sa video ito, na yun nga dapat tuyo yung kanilang kinakain. At yun, marami naman ditong ano, mapagkukunan ng pagkain sila. Dito kasi sila sa loob ito. Ito yung ano na to, nakabakod to, malawak yan. Doon yun sila sa loob. Ito yung isang ginawa rin namin, no. Ito yung paikot na to, nilagyan namin ng tanner bag. Malapad hanggang doon yan. Lahat paikot. Tapos sa kabila naman, mga palapa ng niyog para di sila makalabas. Kasi mahirap din kapag bitaw lang sila palagi, expose sila sa kung ano-anong kinakain nila, baka mag-bloated din yung kambing. Tapos, siyempre pag nakalabas sila, gala naman sila ng gala yan, kahit busog na sila, yun minsan yung iniiwasan din namin para hindi sila malayas. Ang kagandahan lang kasi marami na mapagkukunan ng pagkain, katulad nito.
Ayun, at kukuha muna ako. Ayun, nakakuha na ako. Okay na to. At ipapakain ko na sa kambing. Ito nga yung tubo-tubo na kinuha ko, maganda talaga ipakain sa mga kambing. Ginawan ko rin to ng video kung paano gusto to ng mga kambing. Kasi hindi lang yung dahon nila, yung kakainin ng mga kambing, pati ito yung tangkay niya. Paborito rin nila to talagang ubusin nila to. Lalo na yung malambot na part ng tubo-tubo, kinakain nila ito. Kaya yun yung maganda rin. Isa rin to sa maganda ipakain pangkonsumo sa mga kambing. At ayun, sa video ito, yun nga yung ituturo ko lang na tip sa inyo at i-share sa inyo yung ginagawa ko nga na kapag kumuha ko ng pagkain ng mga kambing, sinisigurado ko na tuyo ito yung kanilang pagkain para hindi basa yung kanilang tae, hindi rin sila magkakaroon ng bulati. Kaya ayun, kung dumating man yung ulan, tag-ulan, bago ko kukuhaan sila ng pagkain, ay ito nga, tuyo na. Or kung bago man natin, kung may area tayo, bago natin bibitawan yung mga kambing natin, talagang tuyo na yung mga damo. At kasi para ano rin yun sa iwas din yun sa kanilang pagkakasakit. At yun, maraming, maraming salamat sa mga nanood ng video ko. At marami pa akong gagawing video content sa pag-aalaga ng kambing. Abangan nyo lang yung mga updated ko, mga update ko about sa pag-aalaga ng kambing kasi isi-series ko rin ito. Yun nga, kung sa pag-aalaga ko nito, lahat nga ng matutunan ko, lahat ng i-share ko sa inyo based sa aking experience. Kaya abangan lang natin kung ano ba, kung sa pag-aalaga ng kambing, kung maganda ba yung profit, less ba yung mortality. Abangan nyo lang yung mga susunod kong update sa pag-aalaga ng kambing guys. At kung gusto nyo ng magandang video guys, marami rin akong ina-upload sa aking YouTube channel ng mga tip, tutorial at mga useful content na personally na experience at gusto kong ibahagi sa inyo. Kung gusto nyo ng magandang video, please support my YouTube channel, subscribe, and don't forget to hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace.